Uy, mga be, alam niyo ba si Torjang? O, anong meron kay Torjang, be? Be, si Torjang kahapon nadapa sa kantin. <laughs> Hala, we! Ay, oo, parang nakita ko nga siyang may nagkakaguluhan doon at may nagtatawanan doon na lalaki, mga ganun. Tas, be, nakita ng tindera. Naku, tinawag lahat ng mga lalaki, tas sinabi ng tindera, "Hoy, tingnan nyo dito, may lampa dito." Naku, be, sinabi ng tindera sa kantin yung masungit. Ay, totoo ba, be? Balita ko si Torjang, ano, itinambangan sa labas. Ay, be, na- nalaman ko din yan. Ano daw, parang ano daw, kaaway niya, multak niya daw kaaway. Uy, Torjang, pinagchichismisan ka nila Jingle. Talaga? Pinagchichismisan nila ako? Oo, pinagchichismisan ka nila sa gilid. Lika, samahan mo ko. Gigigil ako sa dalawang yan. Hoy, may nagsabi sa akin na pinagchichismisan niyo daw ako. Ikaw, uh, Jingle, tsaka ikaw, pangalan mo, bago lang ikaw dito ah. Transfer ka. Ay, ikaw si ano ah. Si Danica. Hoy, Danica, bagong transfer ka lang dito, tas nagyayabang-yabangan ka na. Eh, mukha ka namang sabukot. Pati kayong dalawa, mukha kayong sabukot. Hoy, wag mo nga kaming minamaliit-liit dyan. Abat, hindi ba totoo na nadapa ka nun? <laughs> Lalampa-lampa ka nga daw, sabi ng tindera sa kantin. Ay, B, oo. Hoy, nag-iisip ka ba? Malamang pinatid mo ko. Hmm, gigigil ako sa'yo. Abay, kasalanan ko bang bubulag-bulag ta ka? Ha, kasi sinadya mo yon. Natapon tuloy yung tigbebenteng tinapay tsaka yung tigsasampung Mountain Dew. Hoy, twelve pesos na yon, kaya wag ka. Binigay na lang sa akin ng tendera sa kantin yung ano, yung Mountain Dew ten pesos lang. Malamang tumatawad ka eh. Malamang tatawad ka. Kamahal-mahal kaya. Tamo, para kang kaanuhan mo dyan. Ay oo, be. Tas nabalitaan ko tumatawad pa yan ng piso sa candy, yung lollipop. Dos na nga yun eh. Abay, pipiso na lang yung pera ko. Eh, kasalanan ko ba yun? Bumibili ka kasi ng kung ano-ano, mga pogs, mga kung ano-ano, pangbata. Eh, pinapakaelaman, inggit ka lang eh.